Hi everyone, I am Jen and welcome to Iamjhen Vlogs. So ngayon is papunta kami doon sa Barangay Lobo. Doon yung tahanan namin, doon kami ipinanganak, doon kami lumaki, doon yung most of the memory of my life. Yun yung kahit saan ako mapunta, yun yung mamimiss kong place talaga. So ito yung daan namin. Dati nung pag-uwi ko dito, 2017, is hindi pa simentado, wala pang simento. Mahirap pa yung daan, tulak-tulak pa yung mga habal-habal na sasakyan. Pero ngayon, sa awa ng Diyos, yung kalahati simentado na. Pero ayan, andito tayo ngayon sa sira-sirang daan, sa hindi pa simentong daan. Tapos nasisira to tuwing naulan, nasisira ng baha. So, ayan, nandito tayo, tiis-tiis lang kasi sa awa ng Diyos, maayos din yung daan namin. So, andito na tayo sa malapit-lapit na to sa amin. Ayan yung motor, galing yun doon sa amin, doon sa barangay. So, mahirap yung daan, 32 kilometers to. Sabi ng mga dayo na pumupunta sa amin, ang layo daw ng lugar namin. Sabi nila, 1 piso na, isang piso, 1 piso, papunta na daw sa langit, makakaabot na sa langit. So, yan, alog-alog talaga. Ayan yung bundok, yun na yung barangay. So, yan, I feel so happy. Di ko talaga maano yung feeling na mararamdaman. So, baka next na pagbalik ko dito, maano na, maganda na yung daan. So, ito naman yung tinatawag na Katarugan. Ito yung sitio ng Barangay Lobo. So, ayan. Papunta na kami. Oh, super foggy. Dati, pag nangangamote kami, nilalakad lang namin to. So, andito na tayo ngayon sa Carac-an Bridge. Dati may ano kami, may hanging bridge dyan, pero yung
Si Maridel gayem utang.
This is home sweet home. This is my home, guys. After <laughs> this is family here, my family. So after 6, 7, 8. Mga 2017 pa ako yung nandito, nung nakapunta ko dito. So, ang laki na ng pinagkaiba, guys. There are many changes. May
2,000 kuan pa to, 2,400.
May bagong mga bahay na, oh.
7 pesos?
So, ayan.
37 ba?
So, face. Yes!
Liyang gaya ko.
So, dito na kami sa aming bahay, guys. This our home. New home. Is my cousin and aunt. <laughs> Imanang. Si baby. Welcome home, David.
Welcome home.
And this is my mom.
My daughter.
<laughs> Angod ka to yan. Kita angod yan at video, no? Ano mo? Welcome. <laughs> Ka, angod. So, this is our home. This our family <laughs> picture. So, ito-tour ko kayo guys dito sa bahay namin. So, here. Ito yung bahay namin. Ito yung kitchen. May kuan. Wow! And ito yung CR. Ay, yung CR, buhos-buhos yung CR. Hindi pa natapos. Kunan ano, flush ka CR. Kunan flush no ko ah. So, this is our room. <laughs> May nakatira, may auntie, may tito. Yeah. So, dito. And then, we have three rooms. This is a lock. So, welcome home, David. Wow! May electric na kami. Okay, sige, sige. So, guys, last month pa yung electric na nakarating dito sa barangay namin.
Nakaikot maintat na bayay.
Tapos, yun, ngayon, timing ng pag-uwi namin. So, this is home sweet home. Ini si <laughs> Manang Karin.
There is coconut. There is fish, David. Where's the fish? Where's the fish? Ito. <laughs> Na ito na si baby. Wow.
Ito yung fish pond ni Mother. May inalagaan siya diyang mga isda na tilapia. Yung tubig is galing sa natural water. Sa doon sa sapa. So, ayan, yung aking brother kumukuha ng for our snack. Coconut. Fresh coconut. Ang tamis niyan. So, ayan, dalawa lang yung ano, tikim lang. <laughs> Dahil nauuhaw. Ito masarap na pang-ano sa uhaw talaga. Pag nauuhaw ka. <laughs> Inom to. Wala to sa kanila eh.
Nanggalamaki.
Need daw niya ng straw para istrohin yung tubig.
Kadis Etsy.
Ito si David, nag-enjoy sa ulan. Kasi dito ganun yung climate dito, na ulan, tapos biglang maaraw, yan. So, tumigil na yung ulan, gagala naman kami. Ito yung mga Pag nasa village, ganito yung makikita mo, may mga dalang mga manok.
Kabib.
Pinapalaro nila. So, ayan si David. Dito siya sa basketballan. Kailangan itaas. Magtaas ng ano eh, ng ring. Ngayon yung unang gabi namin. So, ngayon is morning na nga, 5 ng umaga. So, marinig mo yung mga ibon, mga aso, kasi yun yung natunog dito. <laughs> Yan si David tulog pa. Yan yung mga tunog na mamimiss mo dito. Ayan siya, buong gabi hindi natulog kasi naiinitan, walang aircon.
So, good morning.
Ayan, paggising ni David.
Chicken.
<laughs> Gala-galang mga manok lang. Paggising ni David, gala agad. Yan yung maganda dito, walang problema.
Morning, morning.
Hindi ka mag-worry na may magnakaw.
<laughs> Ginagaya niya yung <laughs> Ginagaya niya yung <laughs> manok.
kahit hindi mo yan Safe na safe siya.
<laughs> Nakahig.
Mag-enjoy talaga dito. Kaso, ito na yung Huling ano namin dito kasi mahirap pag may kasama kang afam.
So, moadto si David.
Hindi sanay sa init dito sa Pilipinas. Hindi naman masyado mainit dito sa amin kasi sa bundok medyo malamig-lamig. Pero hindi siya sanay yung katawan niya. Kaya hindi siya nakakatulog. Eh, ayoko namang matulog na pagising mo may nakaupo.
Mano, si Mano si kan. Kumusta?
So, bukas, babalik na kami doon sa bahay namin doon sa town na may aircon. So, baka next na pagbisita namin dito, malagyan na ng aircon tong bahay namin dito kasi
katatapos
lang ng paglagay ng electric. So, yung electric connection. So, hindi pa kompleto. Hindi pa din tapos yung bahay namin kasi Ano yan eh, inano namin, renovate.
Hi, madam. So, good morning, guys. I'm here in Yutang Natawhan, Lupang Sinilangan. So, kani mao siya ang among eskwelahan from elementary.
Paparating yung election, kaya makikita niyo yung background,
So, mga dito kami. Ang ganda ng
lahat mga mukha ng politiko.
<laughs> So, ito si David.
He is my cousin. Lahat, karamihan ng mga tao dito, mga Cousin ko.
Si Doña NJ.
We are family mga relatives Lang.
So, masempat basketball on. <laughs> Kani siya mao'y barangay hall. Kani mao'y gym. This is our barangay hall. Oh, si David mag-basketball. Here in gym.
Ball.
What is that?
Ball.
Ball. <laughs>
So, ito yung uncle ko.
Oh.
First cousin ng tatay. So, ngayon lang din kami nagkita-kita dito. Hindi to dito nakatira kasi may trabaho sa ibang lugar. Pero dahil eleksyon, kaya nagkita-kita kami dito kasi dito sila magboboto, dito sila boboto. So, laging kasama ni David si Kuya Liam, saka yung friend ni Kuya. So, sila yung laging may kalaro.
Sunod-sunuran ko na lang. Kasi kahit saan napunta, kung saan niya gusto. Ayan yun. <laughs> Nagmasalub-on. So, ayan, ito yung mga gabi. Kinukuhan ko ng picture, video tong palibot namin kasi alis na nga. So, mamimiss ko talaga, kulang yung oras ko dito. Ito yung place na mamimiss ko talaga ng sobra. Kaya, ayan. Ito si David. <laughs> Nabubusog na busog na talaga yung mga tilapia dyan. Kasi dapat may oras na nila binibigyan ng pagkain. Pero ito kahit anong oras kung kailan niya gusto. So, yan. Thank you for watching, guys. Bye-bye. See you next time. Please subscribe to my channel. Thank you, Mama. God bless.